Kabalat na naman ako ng isa, guys, ah. Dalawang niyog ang ilalagay ko, guys, para masarap yung gulay. Tanggalan natin yung mga natitirang balat niya para hindi maglaglag pag nagkudkod na tayo. O, bibitikan na natin, guys. Oh. Charang! Nakadalawa tayo ng niyog. Magkudkod na tayo para mamaya ay magluluto naman, di ba?